Ipostay ni dito sa kuan. Wala, mga pero sa mga parang back ride. Sobra nakakaano. Oh, tingnan mo naman yung daan papunta sa amin. Kaya yung mga may mga gustong pumunta dito sa amin. Ako, wag na kayo pumunta dito. Magtatambling lang <laughs> kayo. Ito yung resulta ng ano, kaligayahan kahapon. Huwag mo nga akong i-ano dyan. Ito yung resulta ng dagat kahapon. Naging ano na, palayan. Ngayon uuwi na kami. Tapos na yung tawa. Iyak naman ngayon. Ay nako. Umulan kasi ng umulan. Ay God. Tingnan mo. Yung putik. Ganito yung ano dito. Daanan papunta sa amin. Hoy, dyan, dyan.